Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me. All right? You got a dream, you gotta protect it. People can't do something themselves. They wanna tell you you can't do it. You want something, go get it. Period.
Kumusta? Welcome back to the channel where we focus on leveling up your business, your mindset, and your life. I'm Edmar Arnaldo, here to share some practical tips, inspiring stories, and strategies to help you grow and succeed without losing balance. And today, let's talk about something relatable. Yung mga moments na alam mo naman yung kailangan mong gawin, pero ba't hindi mo pa rin ito magawa? At parang ang hirap gawin. Alam niyo yun, yung may deadline, may plano, pero instead of starting, ayun, napapatingin tayo sa TikTok o sa Netflix. Been there, done that, di ba? So today, hahanapan natin din ng solusyon. Let's start with the big question. Bakit ang hirap gawin na kailangan mong gawin? Well, guys, hindi ka nag-iisa. Maraming factors yan. Pero ito yung madalas na dahilan. Too many things on your plate. Natural, natural lang mawala ka ng gana. Lalo na kung ang dami talagang gagawin. At kung hindi mo alam kung saan ka magsisimula. Yung tipong umpisa pa lang, gusto mo, perfect na agad. So, instead of starting, natatakot ka magkamali. Kaya hindi ka makapagsimula. Ah, ganyan na ganyan ako. So, lack of energy or motivation. Kulang ka sa tulog o baka naman hindi ka excited sa ginagawa mo. Normal yan, pero hindi ibig sabihin ay wala na yung solusyon yan. Okay, real talk na tayo. So, paano ba maayos ang issue na to? Ito ang mga tips na nag-work sa akin.
Break it down. Ang malaking task, gawing bite-sized pieces. Instead of thinking, kailangan kong tapusin ang buong project, isipin mo muna, anong first step? Mas madali yan, promise. Start with five minutes. Sabihin mo sa sarili mo na, gagawin ko lang to for five minutes. Madalas, magugulat ka na, tuloy-tuloy na pala. Remove distractions. Alam ko, tempting ang phone, pero trust me, tabi mo muna. Set a timer, focus, and, you know, you'll get it done. Reward yourself. Kapag natapos mo yung isang task, bigyan mo yung sarili mo ng reward. Check your why, kung bakit mo ginagawa yan, kung ano yung bigger picture, kung ano ba talaga yung pangarap mo, kung anong gusto mong matupad. Kapag malinaw ang dahilan mo, mas madali ka makakakilos. Remember guys, hindi ito about being a perfect or motivated twenty-four seven. It's all about progress. Kahit maliit na step, malaking bagay na yan. Ang key dito, actions. Because actions create momentums, and momentum creates results. May ginawa nga pala akong F B group. Kung isa kang negosyante, o nagsisimula pa lamang, o nagbabalak na magtayo ng isang negosyo at gustong palawakin ang koneksyon at matuto mula sa iba, sumali na sa Oragon Business Circle. Dito, magkakaroon ka ng access sa networking, opportunities, workshop, at exclusive event na magtutulak sa business mo sa next level. Sa tulong ng kapwa mo Oragon entrepreneurs, hindi ka nag-iisa.
Kaya sumali na sa Oragon Business Circle. Bakit nga ba ito ginagawa? Bakit ako nagnenegosyo? Bakit ako nagbablog? Simple lang. Kasi gusto kong magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Hindi lang para sa akin, kundi para sa pamilya ko. At nais ko magbago ng kwento. Sa bawat vlog na ginagawa ko, layunin ko magbigay ng inspirasyon sa ibang may mga negosyo na at nagsisimula pa lamang. Alam ko ang hirap ng pagsisimula. Makatulong sa iba na dumadaan sa prosesong iyon ng may kaalaman at lakas ng loob. Gusto kong ipakita na kahit simple lang ang simula, basta may sipag at tiyaga, kaya nating umasenso at i-level up ang ating mga negosyo. Sa bawat negosyo, may mga kaaway o hamon na rating na parating haharapin. Competition, doubts, yung sarili nating takot. Pero hindi yan dahilan para sumuko. Kaya nandito ako, kasama nyo, kayo ang kasama ko sa journey na ito. Mga taong tulad ko na pinipilit lagpasan ang buhay ng pagnenegosyo araw-araw. At para makatulong tayo sa Pilipinas. Alright, challenge time. Isipin mo yung bagay na matagal mo nang pinag-iisipan na gusto mong gawin pero hindi mo pa rin magawa. Then, apply mo yung tips na sinabi ko. Let me know in the comments kung nag-work sa'yo. Alam ko, madami na kayo natutunan at handa na kayong harapin ang future with more confidence. Hanggang sa susunod, trust God, trust the process, and enjoy the journey. Ako nga po pala ulit si Edmar Arnaldo, E A for short. Just keep going, stay kind, stay curious, and as always, stay awesome. Maraming salamat. God bless. Adios.